Ikinaugma kan tulong PSO enforcers na sinda Rufi Monterde, Sheila Muhar asin Jimmy Lotevio ang pagtaong rekognasyon sainda kasubong aga kang Daraga Municipal Police Station. Sinda ang tulong miyembro kang Daraga Public Safety Office na nakadakop sa suspect na nang-agaw ning pitaka sa sarong estudyante sa Barangay Market Site kang nakaaging Hunyo 25. Sigon sa tulong enforcers, masirbing inspirasyon ang pagbistong ipigtao kang kapulisan sainda.
Sa bilang sa kapwa ko PSO, gawin lang natin yung tama na karapat-dapat sa trabaho po natin na kung ano man ang pagsumpaan natin, gawin natin yan.
And I'm happy na despite of the fact that even though na babae sinda, dai sinda nangalanganin na gibo na sadirang gibo ninda. Kaya yan po ang sakuya na magayunon na pagiging part na saro sa mga obheto kan saro na PSO sa Daraga.
Siring kang tulong enforcers, pigrekognisar man kan Daraga PNP ang espuwerso kang 35 anyos na barangay tanod na si Romel Mendevel kan Barangay Kilicao, na nakaakto sa sarong lalaki na nagagamit ning pinagbabawal na droga sa nasambit na lugar, asin nag-turnover sa kapulisan.
Nagpapasalamat po ako sa mga PNP, police na ganito, nakatulong ako sa barangay. Kung hindi po ako nakapasok sa barangay, papasalamat po ako kay Kap Arnel Baliduya na parang tanod po sa barangay.
Sigon sa hepe kang istasyon na si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., parte ang aktibidad sa saindang Pulis Daraga Pagkilala Project na nagtatao ning rekognasyon sa mga indibidwal na nagpapahiling ning maray na gawi asin karahayan boot arog kang ipinahiling kang tulong PSO enforcers asin barangay tanod na saindang mga force multiplier na nagtao ning kontribusyon sa pagmantenir kang katrangkiluhan sa saindang nasasakupan.
So, bukod po sa dakulaon na suporta kan satuyang LGU through Mayor Awin Baldo, talagang pinoprovide kita kan mga satuyang mga pangangaipo. And ito man na mga taga-PSO ta, talaga maiigos. So, nararapat lang na bigyan ta man sinda kang tamang pagkilala o recognition.
Mientras tanto, basado sa datos, buminaba ning 56% o 56% ang crime-related incident sa banwaan, arog kang pangaabon asin karnaping ngunyan na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.